Ako ma'am, nagapaabot lang ko sang ako ma'am nabatyagan nga ako ma'am isa man ko nga membro pa sang Fisher Folk nga nagbayad kami sa tag 120, tigpulo ang bulan. Paano ya ma'am nga wala man ako naka-avail sang ila pag-release? Nya nag-second batch naman, ang binahaan naman sinulob kami sa tubig. Gipangayuan kami picture, gipangayuan kami sang pilapan. Nagpasa kami ma'am, hasta subong bisan piso, so ay man ako ya ma'am, binaton kami, damo-damo gid kami din ay man naka-avail.
Okay. Dahil mo umpisa ta, nay duhay mo reklamo. Una, Fisher Fox ka.
Oo, oo ma'am.
Wala ka nakabil. Nagpanghatag na sila sa mga Fisher Fox diri sa baybay.
Tapos na ma'am, tapos na sa Milibili.
Sang san o lang, nay.
Ang sa Fisher Folk, nag-release na sa Milibili, oh.
Ang sa aton, di nakaril.
Ay, waay pagani diri man, oh. Ang sa Fisher Folk, ay ma'am, membro ang pusad to.
Fisher folk man ko gani nga membro, ay way man
Oo, ay.
Oo.
gani.
Why?
Why pa kamo nakabaton?
Waay gid ma'am.
Ang iban nga Fisher Folks sa baybay
Kabato na.
Nakabato na ma'am, nakabato na ma'am.
nakabaton na sila, diri sa baybay.
Oo.
Pila ilan nabaton, nay?
Tag 10,000.
Sang san ola na madumduman mo pa?
Katong na, no, ito nga pista sa Milibili, pag-release sining ano.
So dito si Oo.
O, 30 kuno ma'am, pista 30.
Okay. So na mangkot niyo si Cab nga man wala kamo yan nadala sa Fisher Folks. In fact, nagreklamo.
Namangkot kami ma'am kay Kap, Kap, paano nga wala kami madala kay membro man kami sang Fisher Folk.
Oo.
Ang sabat ni Kap amo ini. Ang lista kuno nga ginreleasan halin sa DA. Way kuno siya kahibalo. Sang una pa kuno ina nga ngalan sang mga tawo. Ay, way kami mamahimo. Kay sang una pa kuno halin sa DA ihambal.
Wala ka muna yung nagkadto na sa DA kay DA man tudlo ni Kap.
Way man kuha man ma'am, katultol kundi ng DA ma'am.
Oo, dira lang na sa may ano gani nga street na dira ang oo nan sa Mabini. Okay. So ang puning una, ang pangduha naman,
Amo naman ini ma'am ang sinubob sa tubig ang amon balay.
oo.
Nagpasa naman kami, nagpasilok naman kami tagpulo. Way man lang gali kami mangyapon kay suno sa kay Kap. Tatlo ka karton kunwara sa sulod sa barangay hall nga mga din waay kuno makuha sa DSWD. Ay ara sa no subong ara sa sulod sa barangay hall tatlo ka karton.
Tatlo ka karton sa ano nay?
Oo. Nga gipang panan sa mga tawo. Gipang tilapan.
Ah, pormas, tatlo wala makuha sa
Formas, oo, oo.
Gipili lang
DSWD.
Waay.
nila ang ila padala dito, 114 ka bilog lang. Ang ila pili. Hay, paano kami nga sobra isa kalibo nga nagpilil up?
Pero nagrea ka mo kay balaan nyo nga nakabaton na day mga upod ninyo nga nabahaan.
Nakabato ng iban. Oo, kag kami waay.
Sa saan o sila nakabaton sa pagkabalo nyo?
Ining, ano to, Pisa City? City, ma'am, Pisa City, oh, sining yan naman, oh.
Oo.
Sa Tayaw.
So bali amo ni subong ang duha nyo ka mga hibubunot.
Amo naman, mga among problema nga ginapaabot namon, todo kalain naman. Nga iba nakabaton kami, waay. Nga kami gigani, ma'am, ang makaluluoy. Kaya ang umpisa nagbagyo, naepektuhan ang among ginatrabahuan, nga bularan, nagkalawasak ilang mga andayan. Kaya nano, mama mo yan dapat pangita kayo ay.
Nay, why sa inyo sumi naghambal abi nga leader sa barangay kung sa komunidad nga maulat-ulat na kamo kay base may second batch sa Fisher Folk?
Ama pa na, ma'am, ang gusto ko nga mapa-interview gid ako kay ginapangayo ko gid ang amon nga barangay kapitan, mga opisyalis sa barangay Baybay na kami nagbululuto man kami Sa inyo, nagbulig man kami. Hayan na daw ay makamo sa amo, nagasapak na ano kamo gakalatulog.
Wala sa may nakahambal sa inyo, abi nga mahulat na kamo kay basi may second batch.
Why, ma'am, why? Why? Ang hambal ni Kapitan, ang karton na din, kunan ara da sa barangay hall.
Oo, kay siguro na kung may maghambal nga hulat-hulat na kay may second batch makahulat man.
Why gid ma'am, may naghambal, why?
Sige, Nay. Nay, lastly, ano yung panawagan? Ay, si nanay nga isa, ho?
Hindi na ko dayon kay parehas lang ang amon
Amo na ma'am ang problema.
Oo. So, ano inyo panawagan liwat?
Ako, Kap, nagapanawagan gid ako sa imo, kag ang aton mga opisyal nga kami nagbulig man kami sa inyo tanan, maluoy man kamo, buligin naman kami, kay subong way na kami ginatig-ang, kay way kami pagpangita.
Hindi yamaton naman na sa imo kwarta.
Puro kamo yan nagakalatulog.
Ihatag mo yamaton ang inughatag mo kay hindi niya inyo kwarta. Yan na yan sa dito sa nasyonal yo.
Kay meeting man kami sa ma'am, sa region.
Nagpromisa sina ang kwan dira nga ihatag ina oh.
Sang 27, Domingo tong adlaw, nga kami nga 1,300 makabaton kami sina 5,000. Ay, hasta subong bisan 5 way.
Sino 1,300 nay ang taga-baybay?
1,300 ang ay bilog na guro sa baybay ang formas nga nabaton nila.
Ang formas bala nga napasa dito.
Oo, sige. Kapila kamo ka beses nakikita kag naghambal sini kay Kap?
Ay, kay sama lang kami mangwikita to sa kadlaw kaya ako sa pamangkot pagkadto man ako di kap gapamangkot ako kung ano ni kap ang among gipasa dire na ano may imposibilidad nga marilisan kami o kung ay amo man lang na.
Kung waay, klaro nilang tao para hindi magbuang.
Ay, klaro nila ma'am ang tawo. Ay,
Oo,
Na, amo
daw hindi
langkakon na lang abi nay.
ina.
si kapitan makapasalig.
O kung abi mahambal nga te, may second batch.
Why? Why sa nagambal?
Waay may ginhambal.
Ay, ambal ang formas na mo, harap pa na sa barangay yung tatlo ka karton. Why pa daya kahalin?
Pili lang pasa dito ay nailaw kasi.
Ano kuno nay ang balasihan nila? Wala kamo namangkot nga ama ng inyo ya ginpabilin ang ilaya dito ginpadala.
Amo na gani ma'am, mga balik kapitan, kay ina kuno nga mga lista, ang ginpangrilisan, halin na kuno ma'am sa DA, nga amo na na kuno nga dati nga ngalan sa mga tawo.
Haining baha iya nga hindi sa DA.
Oh.
Nga
Ay ko sa mga kapamangkot ya sing baha, basta iya hambal do, way sa gasabat na no, makakuha kami di ko hindi.
Ang pagkabalo na mo niya itong ginrilis iya to sang baha, hindi to sang DA, yan na lang na iya balibad ya.
Nay.
Balibad yan na lang na iya. Gaban ng mga indang DA, kaya para to sa baha nga ramil nga kalamiti.
Basta hambal ya sang DA. Puro.
Balibad ya lang ato ya. Hindi na iya amo.
Hindi, may sa tugig ya mama mo ini.
Diri ka oh.
Nag-fill up kami.
Nag-fill up kami, ma'am.
Form. Ginpatawag kami meeting October 26. Sang taga DSWD region.
Oo.
Ang hambal sa taga DSW region.